Hello mga kaninganing! Ayan, welcome back to my channel, ang ating YT or YouTube channel. Ayan, gagawa tayo ng kakanin. Ayan, inungutan <laughs> po yan sa Ilocano. Ayan, tatlo lang po ang ating kakailanganin. Ayan, ang ating malagkit, kakang gata at asin. Ayan, yung kakang gata natin is tinimplahan ko na ng asin. Ayan na po yung malagkit natin. Hinugasan ko na yan kanina. Ayan, at ilagay na natin yung gata na natimplahan ko na. Ayan. Sakto naman yung kakang gata niya, kaso kulang pa yan po sa tubig niya para sa malagkit. Kaya nagdagdag ako ng tubig. Ayan, level lang po ang ating palad sa ating tubig para hindi po siya malata at katamtaman lang po ang kanyang pagkaluto, ang kanyang tubig. Ayan, kasi kung masyadong maraming tubig, basa na po yun, hindi na po siya masarap. Ayan. At ayan po, <clears throat> isasalang lang natin, syempre, pagsalang natin, ayan, i-switch lang natin ang ating kalan. Ayan, pagka-switch na, di ba, nabubulol pa ang lola nyo. Ayan, pag-switch natin, ayan, at kumulo na nga. Pagkulo niyan, syempre, papatayin ko. Ayan, yan po yung technique ng aking pagluluto ng aking kakaning inungutan. Ayan, kita natin, di ba, medyo na-absorb ng kanyang tubig. Ayan, hahaluin lang natin. Ayan, pagkahalo natin, ayan, halo natin mabuti para ma-spread po yung kanyang tubig o kanyang gata. Ayan. <clears throat> Excuse me. Ayan, pagkahalo natin, takpan lang natin at isi-switch natin. Ayan, sa mahinang, mahinang apoy po lamang. Ayan, lagyan natin ng dahon ng bayabas para may aroma. Ayan, tinanggal ko na rin ang dahon ng bayabas kasi hahaluin ko ulit yan. Ayan. Ayan, malapit na rin siyang maluto. Ayan, <laughs> hinalo lang natin. Ayan, hahaluin lang natin yan. Mahinang apoy lang po lamang para hindi po siya masunog. Ayan, kita naman yung bayabas, di ba, na dahon. Luto na siya. Tinanggal ko ulit yon at hahaluin ulit natin hanggang maluto yan. Syempre, makikita naman natin, tikma-tikman naman natin hanggang makikita natin or malalasahan natin na luto na ang ating malagkit. Ayan. Ayan, luto na nga yan kasi ayan o, kitang-kita naman yung kanyang gata is nagmamantika na. Ayan, haluin lang natin, ayan. Ayan, kita na nga po siya. At ibabalik natin syempre ang ating dahon ng bayabas. Ayan. Thank you for watching. God bless. Bye!